So, continuation, oh, 'di ba napakaganda, gaya ng aking sinabi. To, so kahapon to eh, ng alas sais. Tuluyan ng binuksan ang oo, ang People's Park para sa tema ng Kapaskuhan. So, ah, lalayo lamang po ako dito. Nakikita ko na parang majority was made of light. So, sa gabi to maganda. Ito, like this one. To. Every year, gaya ng sinabi ko, meron po silang iba't ibang tema, no? At talagang ang buwis ay makikita mo dahil mm, simbolismo ng mga ganitong klaseng pagtsatsaga, pagbuo ay mamumutawi, no, sa makakakita na ang pera mo talaga ay may pinuntahan. Ito yung mga puno nila. They have the lights. And ito, for sure, ito siya. Ay iilawan din. So, tatakbo lang po ako doon. Tatakbo talaga pero hindi madulas ang floor. Mahirap na na madulas. So, ito lang po yung front side of the uh, People's Park. O, diba? O, pag may ilaw. So, hinahanap ko kasi yung pusa ko at wala. For sure, yung mga puno-puno na yan ay meron pong ilaw. Ay, nalalapit na po talaga ang araw ng Kapaskuhan. October one ay talaga na nilang binuksan. At saka napansin ko, on the other side was talagang uh, full of business na ano. Kaya yung bahay ng pusa ko, kung saan siya nag stay ay wala na. So, usually, kung nagpapatay ako ng oras ay dito ako, oo, nagkukubkob. So, yan lamang po ang hatid na ulat. Mamaya meron ako iba-vlog. May nakita na naman ako na prospect. To. Another development of City of Valenzuela. So, ayan na po. At ping!